Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inihayag ng bagong luklok na kalihim ng Department of Agriculture o D A na si Francisco Tiu Laurel Junior na hindi posible ngayon ang pagbaba ng twenty pesos kada kilo ng presyo ng bigas na isa sa mga layunin ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sakaling maupo bilang Pangulo. Sa kanyang kauna-unahang press briefing bilang D A Secretary, umaasa si Laurel na gawing abot kaya ang presyo ng bigas hanggang sa matapos ang taong twenty twenty-four sa kabila ng hamon sa pagmamodernisa ng agrikultura sa bansa.
The twenty peso per kilo was an aspiration, di ba? Ang problem now, we are in the fifteen-year high world sa world market. So today, that is not possible. But with yung directive ni Presidente to, you know, modernize, irrigate, use the right seeds and mga mechanize and all of that, you know, maraming gagawin. Uh, we are getting ready, no, na to, to do our best to try to make rice affordable.
Ngayong araw, dumalo si D A Secretary Laurel Junior sa kanyang unang flag-raising ceremony kasama ang mga opisyal ng kagawaran. Nakatakda itong bumisita sa bawat kawanihan na nasa ilalim ng Agriculture Department sa susunod na mga araw. Nito lamang November three nang formal na ianunsyo ng Pangulo ang paghalili ni Laurel sa kanya bilang kalihim ng D A kung saan inatasan itong pataasin ang produksyon ng lahat ng sektor ng agrikultura sa bansa, partikular na sa bigas. Naisapinal na ang Implementing Rules and Regulations o I R R ng Maharlika Investment Fund o M I F, saad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong araw, November six. Unang inilabas ang I R R na mahalagang aspeto sa implementasyon ng M I F noong Agosto, ngunit sinuspindi rin ito ng Pangulo noong nakaraang buwan upang lalo pa itong mapag-aralan. Sakaling maaprubahan na, agad na itatatag ang corporate structure para masimula na ang operasyon ng M I F. Kabilang narito ang Maharlika Investment Corporation o M I C, isang government-owned company na siyang mangangasiwa sa mga pondong mula sa state-run financial institution na ipamumuhunan sa malalaking proyekto, real estate at financial instruments. Hulyo nang nilagdaan ni Marcos ang Republic Act Number one one nine five four o Maharlika Investment Fund Act of twenty twenty-three na layong gamit ang state assets bilang investment para makalikom ng karagdagang pampublikong pondo. Nominado ang tinaguriang The Walled City ng Manila na Intramuros bilang World's Leading Tourist Attraction sa twenty twenty-three World Travel Awards.
Matapos ang tatlong taon, muling susubukan sungkitin ng Intramuros ang titulo matapos itong tanghalin bilang World's Top Tourist Attraction taong twenty twenty. Tatlong beses na rin kinilala ang naturang makasaysayang atraksyon bilang leading tourist attraction sa Asian category taong twenty sixteen, twenty twenty at twenty twenty-two. Maliban sa Intramuros, nominado rin ang bansa sa apat na kategorya bilang World's Leading Beach Destination, World's Leading Dive Destination, World's Leading Island Destination at World's Leading Tourist Board para naman sa Department of Tourism o D O T. Muli namang humingi ng suporta ang kagawaran sa mga Pilipino upang bumoto sa official website ng World Travel Awards na magtatapos sa November seventeen. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.